Si Mama, oh, nangunga ng pako. Oh.
Ang buhay mahirap. Pang-ulamin, kahit tuyo o kaya sardinas ang lahok. Okay na to. Libreng ano sa pang nag libreng ulam na ito, hindi na bibilihin.
Yan mga katimbang, for today's video, kasama natin ulit si Mama. Papunta tayo sa malapit sa ilog, tayo mangunguha ng pako para tayo may pang-ulam mga katimbang. Kaya let's go, samahan niyo po kami. Yan, lalakad na tayo. Yan, may humabol pang isang kasamahan. Maulan ngayon mga katimbang, kaya siguro maganda ngayon manguha ng pako na ulan-ulan. Kaya tayo mangunguha muna ng pako para tayo may libreng pang-ulam ulit. Sarap nun mga katimbang, torta. Tortang pako. Eh mga katimbang, tayo ipunta muna sa ilog. Let's go! Si Mama, oh, nangunga ng pako.
Ang buhay mahirap. Pang-ulamin, kahit tuyo o kaya sardinas ang lahok. Okay na to. Libreng ano sa pang nag libreng ulam na ito, hindi na bibilihin. Pang buhay dito sa Quezon.
Yan mga katimbang, kahit sobrang lakas ng ulan, tuloy pa rin kami sa pamamako para tayo may pang-ulam. Yan mga kasama natin. Mga kasama natin. May balon dyan. Nasaan Fiona? Yung mga pako. Yan ang mga nakuha pako mga katimbang. Sariwa-sariwa yan. Yan yung mga kasama natin. Si Mama. Oh, Boy Unding.
Ah! Masarap ito, torta mga katimbang. Favorite ko.
Sarap niyan mga katimbang kung may sahog na sardinas lalo. Yun na ito. Hmm. Ay, ito pa oh. Ito masarap to. Ito, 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 Daddy Shebul. Ay pa, ang dami Fiona. Yan mga katimbang, naghahanap na, na tayo ng pako. Tayo mangunguha ng pako. Ayan oh. Yehey, may nakuha na agad tayo isang pako. Sarap nitong torta mamaya mga katimbang. Ito, torta natin ito na may itlog. Sarap niyan. Sobrang sarap niyan. Hmm, ayan. Madalang ang pako dito pero hanap na tayo may nakukuha to. Dito ka pa sa probinsya mga katimbang. Yung mga katimbang pako. Yan mga kasamahan natin pangunguha ng pako. Oh. Ito si mama nakatago sa puno. Si mami, yun ay mga katimbang nangunguha ng pako sila. Yan sila. Tayo kasama natin oh. Pusit yung isa. May pusit tayong kasama mga katimbang. Sino yun? Emal. Lalago na ng damo dito. Kakatakot mamaya eh. Baka mamaya bigla may crocodile. <laughs> Joke lang. Yan mga katimbang. Kuha na agad tayo. Yan yung bahay ng lolo-lolohan ko mga katimbang na binagsakan ng puno. Puno ng mangga ng bumagyong Aghon. Grabe ang mga pangyayari nun mga katimbang. Maraming apektuhan ng bagyo. Bagyong Aghon. Pako yan. Yan mga katimbang, oh, sobrang lakas ng ulan. Maulan na naman. Pero tuloy pa rin mga katimbang kahit na umuulan. Yan si mama nangingilid mga katimbang. Kahit ulang-ulan na. Yan, sobrang daming pako mga katimbang. Mga kasama natin pamamako. Sila ng Ate Basi.
Dahil na yan! Tama ba? Sila.
Mga katimbang, sobrang grabe. Ayan, may tubig. Grabe, sobrang lakas ng ulan sa ilog mga katimbang. Grabe. Yan, shout out, shout out mga katimbang sa mga dumadaan. Mga nakabangka, shout out po, shout out. Shout out din dito sa nakabangka mga katimbang. Ayan, tumalon na si Mamong. Grabe ang ulan mga katimbang, oh. Dahil may binabalita na ng bagyo.